Noong September nineteen eighty-seven sa Arkansas City, may isang dalagang nagsusumikap para abutin ang kanyang mga pangarap para sa kanyang pamilya. Maliban dito, siya rin ay punong-puno ng talento. Kaya naman maraming humahanga sa kanya. Ngunit isang araw, naglaho ang dalaga na parang isang bula kasabay ng kanyang mga pangarap. Tunghayan natin ang kanyang kwento at kung ano ang dahilan ng kanyang pagkawala.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Jody Leanne Sanderholm o kilala sa pangalang Jody ay ipinanganak noong September twenty-six, nineteen eighty-seven sa Arkansas City, Cowley County, Kansas, U S A. Ang kanyang mga magulang ay sina Brian at Cindy Sanderholm. Inilarawan si Jody ng kanyang mga magulang bilang isang masipag na mag-aaral at mahilig sumayaw. Sa katunayan, nung nagtapos si Jody sa Arkansas City High School noong two thousand six, naging isa siya sa apat na valedictorians sa kanyang graduating class. Maliban dito, habang siya ay nasa high school, si Jody ay naging miyembro ng National Honor Society, Kansas State Scholar, Kansas Board of Regents Scholar, at nakakuha din siya ng Outstanding Physics Student of the Year Award. Dagdag pa rito, siya ay naging miyembro at naging instructor ng Ark City High School Dance Team sa loob ng apat na taon at naging miyembro din siya ng Universal Dance Association instructor. Pagkatapos ng high school, nag-aral siya sa Cowley College sa kursong pre-pharmacy. Habang nag-aaral, naging miyembro naman siya ng Cowley Tigerette Dance Line. Kaya naman marami sa kanyang humahanga dahil hindi lamang sa pagiging mahusay sa akademiko, siya rin ay isang talented, mabait at masayahing dalaga. Noong alas diyes kuwarenta y singko ng umaga ng January five, two thousand seven, nagpaalam si Jody sa kanyang inang si Cindy na pupunta siya sa Cowley College para sa kanyang practice at pagkatapos uuwi muna siya ng bahay para maligo bago bisitahin ang kanyang buntis na kapatid na si Jennifer. Ngunit nung araw ding yon, nag-alala si Cindy sa kanyang anak dahil hindi ito nag-text o nag-update man lang sa kanya na karaniwang ginagawa ni Jody. Maliban dito, nag-alala rin ang kapatid ni Jody na si Jennifer dahil di rin ito pumunta sa kanya. Kaya ang ina ni Cindy at ang kapatid ni Jody na si Jennifer ay parehong sinubukang kontakin si Jody ngunit hindi ito sumasagot sa kanilang tawag. Dahil dito, nagmamadaling umuwi si Cindy sa kanilang bahay galing trabaho.
Pagkarating sa kanilang bahay, hindi niya nakita ang kotse ng kanyang anak. Kaya lalo siyang nag-alala at tinawagan ang asawang si Brian, ang mga kaibigan ni Jodi at mga kaklase nito. Ngunit wala umanong nakakita sa kanya mula nang umalis siya sa practice ng kanyang paaralan. Nalaman din ni Cindy na hindi sumipot si Jodi sa isang pagkikita nito sa isa pang kaibigan. Kaya mga bandang alas sais ng gabi, nakipag-ugnayan na sina Cindy at Brian sa pulisya ng Arkansas City upang iulat na nawawala ang kanilang anak na babae. Makalipas lamang ng ilang sandali, dumating na ang mga pulis sa pangunguna ni Chief Sean Wallace at Lieutenant Mark McCaslin para kausapin ang mga magulang ni Jodi para sa ilang impormasyon. At kasunod na kinausap ng mga ito ay ang mga kapatid ni Jodi. Tinanong sila kung may alam ba sila na may posibleng manligaw o may gustong makipag-hangout kay Jodi. Sinabi ng isa sa mga kaibigan ni Jodi na may napansin sila na nagmamasid sa kanila mula sa parking lot. At ito ay nagngangalang Justin Thurber. Si Justin ay dalawampu't tatlong taong gulang, nagtatrabaho sa isang lokal na tindahan ng sandwich at nagkaroon ng mga ilang pag-aresto para sa mga kasong petty theft at iba pang hindi gaanong marahas na mga kaso. Dahil sa impormasyong nakuha, kinausap ng mga pulis si Justin noong gabi ring iyon. Ayon kay Justin, noong araw na iyon, kasama niya ang kanyang tatlong mga kaibigan sa isang road trip. Ngunit sa hindi inaasahan, habang nagmamaneho, ang kanyang kotse ay na-stuck sa putikan, kaya napahiwalay siya sa kanyang mga kaibigan nang mahirapan siyang alisin ang kanyang sasakyan sa putikan. Pagkatapos ng pakikipag-usap ng mga pulis kay Justin, hinanap nila ang sasakyan ni Jodi at naghanap pa ng mga posibleng saksi o impormasyon na makakatulong sa paghahanap sa dalaga. Sa pagkakataon na yon, nalaman ng mga pulis mula sa dating kasintahan ni Justin na madalas magpalipas oras si Justin sa Cow Wildlife Area, mga apat na libong ektarya ang sukat ng lupain. Kaya sinamahan ng dating kasintahan ng mga pulis upang ituro ang isang boat dock na madalas puntahan ni Justin. Dagdag pa sa isinawalat ng dating kasintahan sa mga pulis na nabanggit ni Justin sa kanya na kung makapatay siya ng isang tao, itatapon niya ang katawan sa isang lugar na hindi ito makikita. Matapos makausap ang dating kasintahan ni Justin, kinausap naman ng mga pulis ang tatlong kaibigan ni Justin na sinabi niyang nakasama niya. Ayon sa mga kaibigan na hindi nila kasama si Justin nung araw na yon. Dahil ang isa ay nasa isang appointment, ang isa ay nasa trabaho, at ang isa naman ay nasa Texas. Kaya nangangahulugan lang na nagsisinungaling si Justin. Maliban pa sa mga pahayag ng dating kasintahan at mga kaibigan, nakakuha ang mga pulis ng surveillance footage mula sa paaralan.
Sa footage noong January five, two thousand seven, makikita ang itim na Stratus ni Jodi na lumalabas ng paaralan na sinundan naman ng isang asul na Cadillac ni Justin. Dagdag pa sa ilang footage, makikita rin na makailang beses na magkakasunod na pumunta si Justin sa paaralan ni Jodi bago ang January five, two thousand seven. Kaya batay sa ilang bagay na nag-uugnay kay Justin, pumunta ang mga pulis sa bahay ng mga magulang ni Justin na may dalang search warrant. Sa pagtatanong sa mga magulang ni Justin, nalaman ng mga pulis mula sa ama nito na inilagay ni Justin ang kanyang mga damit sa labahan at pagkatapos ay nilabhan ang kanyang maputik na sapatos na pang-tennis pagdating nito. Kaya naman kinolekta ng pulisya ang maputik na sapatos, damit, cellphone at asul na Cadillac ni Justin para isailalim sa pagsusuri. Pagkatapos ng pagpunta sa bahay ni Justin, nagpasya ang mga pulis noong January seven, two thousand seven na pumunta sa Cow Wildlife Area upang magkalap ng ilang impormasyon o ebidensya na maaaring makatulong sa paglutas ng kaso ni Jodi. May ilang mga bakas ng sapatos ang natagpuan. Kinuhaan nila ito ng larawan upang maaaring magamit sa pag-iimbestiga. Samantala, lumabas na ang resulta ng medical na pagsusuri. Ngunit walang nakitang ebidensya ang pulis sa sapatos, damit o sa kotse ni Justin. Gayunpaman, mayroong isang print ng sapatos na tila tumutugma sa mga sapatos na pang-tennis ni Justin sa kabilang kalye mula sa bahay ng pamilyang Sanderholm at sa lugar ng Cow Wildlife Area at malapit sa pantalan ng bangka. Kaya dinala nila ito sa K B I Crime Lab upang suriin ang mga print ng sapatos. Batay sa resulta ng pagsusuri, ang shoe prints mula sa Wildlife Path at sa kabilang kalye mula sa bahay ni Jodi ay katugma sa mga sapatos na pang-tennis ni Justin. Kaya dahil dito, bumalik sila sa Cow Wildlife Area noong January nine, two thousand seven upang magsiyasat. Habang nagsisiyasat sa lugar, napansin nila ang isang tambak ng kahoy at isang kamay na nakalabas mula sa ilalim nito. Sa patuloy na pagsisiyasat, tumambad sa kanila ang isang nakahubad at binugbog na katawan ng isang babae. Naniniwala ang pulisya na ito ay si Jodi at ito naman ay tumugma sa dental records ni Jodi na sa kanya nga ang bangkay. Samantala, batay sa medical examiner, sinakal si Jodi at nakaranas ito ng matinding blunt force trauma, na kung saan tinamaan ng husto si Jodi sa kanyang leeg na naging sanhi ng pagkasira ng isang ugat sa leeg nito. Maliban dito, natukoy din ng medical examiner na si Jodi ay ginahasa. At sa patuloy na pagsisiyasat, nahanap din nila ang kotse ni Jodi sa lawa. Nakumpirma na ang kotse ay pagmamay-ari ni Jodi dahil sa plaka nito. Sa loob ng kotse, makikita ang mail na pag-aari ng pamilya Sanderholm, flip-flop, Tigerettes jacket, wallet at dance shoes ni Jodi. Maliban dito, nakita rin ng mga pulis ang isang buhok sa braso na pag-aari ni Justin.
Dagdag pa sa malakas na ebidensya, natagpuan din ang D N A ni Justin sa ilalim ng mga kuko ni Jodi. At ang mga talaan ng cellphone ni Justin ay nasa lugar ng Cow Wildlife Area noong January five, two thousand seven. Kaya batay sa mga ebidensya at pag-iimbestiga, pinaniniwalaan ng mga pulis na sinundan ni Justin si Jodi pauwi. Pagkatapos ay dinukot niya si Jodi habang kinukuha nito ang mail. At pinilit ni Justin ipasok si Jodi sa kanyang kotse at nagmaneho siya papunta sa lugar ng wildlife. Hanggang sa ginawa na niya ang kanyang masamang planong panggagahasa at pagpatay. Kaya batay sa umaapaw na ebidensya, kinasuhan si Justin ng capital murder, rape, aggravated criminal sodomy at aggravated kidnapping. Noong February two thousand nine, siya ay nilitis at napatunayang nagkasala sa lahat ng mga kaso at hinatulan ng kamatayan noong March two thousand nine. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Jodi Leanne Sanderholm. Ako po si G, maraming salamat.